Nandito tayo sa shopping mall. Nakahanap ako ng gluten rice. Mabuti mayroon. Kapag sa Kuwait dinar ang ano, magkapareho sila. four hundred fifty fils lang sa Kuwait money. Sa Bangladesh, how much uh, dyan? one hundred seventy-five?
One hundred seventy-five.
Oh, sa Bangladesh na money, one hundred seventy-five taka. Mabuti mayroon. Then, take this, uh, uh, this one, stroller. Da- dati nagdala ako ng gluten rice nung nanggaling kami sa Kuwait. Ngayon naubusan ako kaya naghahanap ako ng gluten rice. Nakakamiss yung pagkain ng Pilipinas. Susubukan natin kasi yung, yung quality niya hindi siya magkapareho sa uh, yung din, dinala ko noon.
Hello uncle, give him.
Magka ano siya, iba yung kulay, tapos parang uh, sa palagay ko parang uh, mix ba siya.
অন্য কোনো কোয়ালিটি আপনি
Alam mo yun?
একটাই।
Ma mas gustuin ko, mas hindi siya malinis tignan. Parang mix. Bibiling. Magto two years na kami sa Bangladesh, hindi pa ako nakakain ng mga chips na to. Kasi ayaw ko bumili ngayon. Para akong naglalaway. Gusto ko kumain. Bili nga ako. Saan kayang masarap dito? Hindi ko naman alam kung anong masarap. Kasi nandun pa kami sa abroad, yung binibili ko yung mga chichirya ng Pilipinas. Eh dito wala pa akong nakitang galing Pilipinas na ganun. Hindi ko lang alam. Basta, bibili tayo. Kahit ano na lang mabili ko. Bibili na lang ako ng chanachur na isa. Para minsan, may makain tayo. Gusto ko yung sobrang hanghang. This one is very jal. Ito yung mas, ano siya, very hot. Ito yung bibilihin natin. Tapos, bibili rin tayo ng, ano, chips. Kasi, gusto ko kumain. Ito yung, ito yung bibilihin natin, yung ano, uh, spicy siya. Ay, hindi, hindi siya spicy. Gusto ko yung, yung spicy.
Oo. Sana makahanap ako na yung palang, yung pang Pilipinas ng pagkain. Yun ang namimiss ko, yung pag galing sa atin na pagkain. Sana kung may pupunta dito sa Pili, uh, ano, Bangladesh na galing sa Pilipinas, ano, ma, sana mag-ano kayo sa akin.
আগে কিন্তু তারপর
Mag-chat kayo sa akin sa Facebook ko para makapabili ako, bayaran ko lang dito. Kasi gusto ko, gusto ko kumain. Ito na lang bilhin natin yung ano, ito. Ito na lang bilhin natin. Bili tayo ng tatlo, tag isa sa amin, sa anak ko. Alam niyo, mahal ang mga ano dito. Kaya pumunta ako dito talaga kasi dati minsan lang ako sasama sa asawa ko para pumunta dito sa market. Pero ngayon sumama ako para makabili ako ng gusto ko. Marami akong gustong kakainin yung pagkain natin, yung namimiss ko talaga. Pero wala akong makita. Can you take one packet of flour?
You want flour or atta?
Anyone? Which one? At the brown one? No, no, no. Green or uh, white one.
এটার মধ্যে তোমার
Bili tayo ng asin. Bili tayo ng asin. Hindi ko alam ang mga price kasi hindi naman English yung pagkasulat. Yung pagkasulat nila, yung ano nila, letter nila. Minsan ka lang makakita ng ano nila, yung uh, price na English yung pagkasulat. Hanap ako ng chili sauce. Kung sana may makita ako. Nagpabili ako ng sa, sa asawa ko na yung chili sauce. Ang binili nila ng anak ko yung ano, parang ketchup siya na mahanghang. Yun ang binili nila. Yung gusto ko yung oil sauce o chili sauce. Pero wala. Nung pumunta ako dito noon, mayroon. Oh, bibili pala ako ng vinegar kasi wala kaming vinegar. Ito na lang kukunin ko. Ibang vinegar dito. Gusto ko yung vinegar na Datu Puti na vinegar sa galing Pilipinas. Naubusan ako ng yun. Nagdala ako nung ano nung galing pa kami sa abroad. Nung umuwi ako sa Pilipinas, nakalimutan ko bumili. Hindi ko alam kung anong nakalimutan ko sa bahay na spicy.
তোমার কানে দিয়েছিলাম দুই মাসে।
What else?
Wait, I'm charging something. Bili nga ako ng Ajinomoto, yun na lang. Ang lalaki ng Ajinomoto. Yung Ajinomoto dito, yung sobrang lalaki ng parang asin na siya. Yan. Hindi ko na. I want to take this one. Can you take the egg for you?
No, no, no.
Why? No, no, no.
No, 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 I will not take this egg. Hello, I have to go and go to that market. I cannot roaming, roaming with all this.
I will hold that.
Uh, regular egg, that one I am eating. That is enough.
Harry.
This one twelve piece now, five hundred taka. How I buy? Oil also I cannot buy now, I cannot carry. Next time. What is the list?
My list. Ano yung bibilihin ko downy? Bibili ako ng downy pero pa, wala akong nakitang downy. Yun ang mahirap ba? Hindi ako nakabili ng downy. Walang comfort, walang downy. Ito yung mahirap dito kasi hindi mo mabili yung gusto mong bilhin. Yung kailangan mo na ano, hindi mo mabili. Hindi ko alam kung saan, saan ko bibilhin yun. Ganito yung bag ng Bangladesh kapag mag, ano, mag-shopping ka. Mabuti na ano, may bag na sila na ganito. Dati, kailangan magdala ka ng bag mo. Nagdala rin kami pero mabuti may ano sila ganito. Kasi bawal yung plastic bag dito. Pero yun yung nagtitinda, lalo na yung mga vendor, hindi yung hindi hindi sila nakikinig sa gobyerno nila na bawal yung plastic bag. Yan, yan yung ano nila. Lalagyan kapag mag... Diyan namin dinagay yung ano namin. Yung bag na dinala namin. Yung parang sako na bag ba? Yan. Kailangan kapag nandito ka sa Bangladesh, maglabas ka para mamili, kailangan may handa kang lalagyan. Kasi kung ano yung yung balutan nila, yung papers, ganon siya.
May yung ano, lalagyan nila yung peppers. Okay. Ito yung sabi ko sa inyo na bag na parang sako sa atin. Yan. Ganito yung mga bag dito kapag mag-shopping ka. Hindi tulad sa atin.
Come on.
Yan.
Put inside.
Na ano, I will hold this.
No, no, put inside now.
I, after not coming borta, not mash.
Not coming.
Oh. You go first. Yan, lalabas na kami. Paunahin ko muna si Mister Medyo makulimlim, parang uulan siya.
Better, better make it separate.
I told you, I will hold it. Ano dito? Saan ang K F C?
No, hold this one little bit.
Yan. Nandiyan sa kabila yung mga fast food yan.
No.
Dito kami bibili ng K F C. Nandun yung K F C, oh. Nandun kami bibili. What you searching?
Where is K F C?
That one in the front of you there.
Where?
That one, very big, that one. <laughs> In the front of you, that red, uh, <laughs> that, the last, last building, red one.
I see all red color. That one, huh?
Hmm.
Ah.
Yung cupboard dito, may iron cupboard dito siya. Yan, iron siya. Ganito siya, oh. Pero maganda kapag naglagyan, nalagyan na ng kulay. Tignan mo. Pero kapag wala pa siyang kulay, ang pangit tignan yan siya.
I see all red, all look like K F C, K F C, K F C.
No, from there is red until the K F C.
But similar.
So, if, if you coming from our house, is red building is first one.
Arey Baba, I'm not telling this one. All similar, look like K F C.
Similar. Tignan mo, madilim. May ano na konting drop na ulan. Umuulan na nga eh. Yan. Sana maano, hindi ma ano yung video ko kasi yung na, una kong vlog na ano, uh, na pumunta kami sa labas, dinilet ko rin siya kasi nung ipopost ko na, na inireview ko yung video. Oh, dinilet ko kasi hindi makita kasi sobrang kurog yung kamay ko na naglalakad ako tapos nagbibideo ako. Masakit sa mata. Kaya sana itong video natin okay na siya.
Ma- mabuti kapag, mabuti hindi traffic siya kasi laba, labasan na ngayon ng mga nagtatrabaho. Alas dos ng hapon na dito.
What medicine I am thinking? Uh, huh.
You don't want to buy Janta cloth?
No, from there, this one expensive.
Oh. Kapag hapon na dito, labasan ng mga garments. Grabe dito sa traffic. Yan, yan ang K F C, oh. Kita niyo, yan ang K F C. Pero hindi ako bibili kasi walang promo. Ang mahal ng K F C dito. Samantala nung nandun kami sa Kuwait, ang sarap ng K F C do- doon. So, simula nang dumating kami dito sa Bangladesh, hindi ko na yung lasa ng dati kong kinakain na K F C nung nandun kami sa Kuwait, hindi ko yun na ano, na ano dito sa Bangladesh. Ibang-iba yung lasa ng K F C nila dito. Yung pal- sa palagay ko, parang luma siya. Hindi siya fresh na uh, pagkaluto. Umuulan. Yun ang mahirap. Nakakamiss yung buhay sa Pilipinas. Yung namimiss ko doon, yung mga Jollibee. Eh, kung nandun naman ako sa Kuwait, yung pa, ah, namimiss ko yung pagkain Arabo. Yun. Umuulan. Punta, punta muna tayo ng bangko. Yan. Mag-withdraw muna si Mahal ng ano, pera.
কেমন আছেন? ভালো? কেমন একটু ধরো।
Okay. Yan, tayo.
একটু আগে আসছিলাম, এই আধা ঘন্টা আগে দেখলাম one time
Tignan nyo.
too much rain now.
Maulan. Vendor.
They have plantation. This is what?
Another, another flyover tayo. What you say?
This is lemon tree or what? Flower?
Flower, baby. Yan. Another flyover.
Ayan. Ito yung garments na building. Yan, kita niyo yan? Tignan niyo yung mga ano, tao dyan. Gar- building garments yan. Doon, garments building din siya. Tapos dito, and ito rin siya, garments building. Lahat ito. Si Mister nandun na, hindi niya na, ano, hindi niya nahalata na wala ako sa, malapit sa kanya, sirang ulo. Kita niyo yan, ang dami. Gusto ko nga, ano, mag-ano dyan, mag, uh, apply, kaso hindi ako siguro matanggap kasi, ano, puro Bangladesh ang ano dyan. Oh my God, si Mister nandoon na sa
আপু আপনার দোকানটা ভিডিও করে নিয়ে যান। ফুলের দোকান কত করে ওগুলো তোমার? বড়টা কি এক এক কেজি নাকি তিন litre?
Masa si Mister sa Kuana, uh, peanut, uh, uh, miyaye, sa kakilos kanin.
এটার মধ্যে তিন litre? ও কত করে এটা তোমার? হ্যাঁ
Ngina ni naupisan na na.
আচ্ছা ঠিক আছে।
Roasted din sa kanin.
না এখন না, আমি জিজ্ঞেস করে গেলাম, এখন আপাতত আছে আর কি, শেষ হলে আবার নিব। দুশো আট।
Roasted na peanut, pinamasa nila.
এই Sourav, হ্যাঁ হ্যাঁ পাতাটা সৌরভ দেখে দিও, বুঝতে পারছো? পাঁচ হাজার দুইশো টাকা চাপা চাপি কোনো পাতা সাবধানে, পাতাটা দেখে দিও। কিসের কাছে আছে? ওই ফরিদ মিয়ার কাছে আছে, চারশো টাকা করে তোমার এক কেজি। দাম বেশি।
Hmm.
District and আচ্ছা তোমার বিনি চাউল আছে নাকি তোমাদের এখানে?
Bibili tayo ng mga munggo.
দুশো চল্লিশ টাকা কেজি। এটা কি স্পেশাল না? ওইখানে তোমার খোলা আছে না প্যাকেট?
Ang, ang mahal.
আশেপাশে আছে কোথাও একটু দেখাই তোমার, আমি দেখাই ওরে। দেখো এটা তোমার বুলেটিন রাইস, এটা বলছে তোমার hundred percent good but here expensive two hundred forty, which one we take one forty?
Yeah. Yeah.
Same?
Yeah.
No, হ্যাঁ আমরা একটা নিচ্ছি তোমার আজকে, শেষ হলে আবার নিব।
Nagpatahi rin ako ng damit kanina. Yung ano, price ng tahi nila dito is depende. Yung sa akin, eight hundred taka yung bayad ko. Sinubukan ko lang kasi kung maganda yung pagkatahi, marami akong ipapatahi na damit. Yan, nandito.
নিচে নামো এখানে।
কি হয়েছে আবার কি করেন? হ্যাঁ, এটা না, এটা
Ang bigat. Tignan mo yung bata na labor. Ganyan siya.
Anything else have in the list? This one I also prepared this one, but uh, don't have any
Where you want to go now?
Going home?
Okay, let's go. Tapos na kami mamalengke yan. Uuwi na kami. Yung bata ito, naging customer ng asawa ko magdala ng ano, pamilihin kapag nandito siya sa market. Naawa rin ako sa kanya, kawawa. Pero wala tayong magawa eh. Yan ang ano, yung magulang ba, yung hindi natin masisi kasi minsan ganun ang kahirapan. Apat sila magkakapatid. Hindi. Apat babae, apat lalaki, dalawang babae yung kapatid niya. Ito yung local market sa area namin. Ito, mga ano ito, mga plastic, depende sa uh, different different yung ano nila, yung mga balde. Ito naman yung mga para sa mga mat, table, yan. Now, palabas na tayo sa market. Ito, istambayan ng sundalo ito. Sa kante nila ito. Yan. Diyan naka-standby yung mga sundalo. Alam mo, mabenta talaga yung ano na to, yung bigas na ginawang ano, uh, roasted. Ito. Mga, yeah.
You see clothes here? Hello.
Ay, so come on. Yung mga damit. Gusto ko bilihan ako ng asawa ko. Iba yung kulay. Gusto ko yung damit. Yung gusto ko yung walang ibang kulay. Halimbawa, blue lang. Blue lang siya. Plain na blue. Halimbawa, red. Red lang siya. Ayoko yung multicolor. Kahit anong kulay, basta wag lang yung multicolor. Ah, okay. Brush. Where is the brush? This one.
Forward, forward.
This one.
Come here.
কেমন আছো? কেমন আছো? একটা ব্রাশ লাগবে স্টিলের।
স্টিলের ব্রাশ লাগবে।
ওই একটা কাঠে নিয়ে গেছিলাম না, এখন স্টিলের লাগবে।
ব্রাশ না mop?
Brush.
Mop না, brush.
Na, na. Ito na. Ito.
ওই যে লম্বা চুলাটা।
This Ah.
ও আচ্ছা।
Ayan, bibili tayo uli.
এগুলো সব একই কালারের, অন্য কালার নাই?
একই colour.
Green colour নাই ওগুলো?
Green colour নাই।
Okay, ঠিক আছে।
no problem.
বাবা কাপড়।
You got it?
Okay, you come.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayan. Ito yung sinasakyan dito sa ano sa Bangladesh, yung ito yung tinatawag nila na rickshaw sa atin, sikka-sikka. Ganun siya.
দাঁড়াও দাঁড়াও।
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sana wag mahulog yung cellphone. Kapag nahulog, wala na. You can? Already give me another bag. Sana hindi shaking yung camera. Kasi kapag shaking, sakit sa mata. Kaya minsan lang ako talaga nagbibideo. Naglalakad kami dito sa labas. Kasi minsan, ang dami kong video na dinidelete kung saan saan kami pupunta. Nagbibideo ako doon. Yung camera shaking, hindi ko maka, ano, makapost kasi sobrang sakit sa mata. So, hanggang dito na lang ang video natin. Kita-kita na lang tayo mamaya. So, thank you very much to all of you. Please don't forget to subscribe and like and share my video. God bless you all. Bye-bye.